Boss! Boss! Na paano ka?
Eh, boss, ayaw, ayaw umandar.
Saan mo dadalhin?
Walang kuryente.
Tara, tulak kita. Kailangan, ilang. Nakita yun, nakitang tinutulak mo yan kanina eh.
Ako,
Papunta ako dyan, eh, pauwi. Nagtutulak ka pa rin. Diretso lang, boss. Sige. Saan? Diretso lang. Linggo pa naman ngayon.
sarado pa.
Ah?
Hindi ko lang magbukas sila.
Tignan natin yung ano, yung sa may four one eight dyan.
Dito?
Oo. Yung mga meron din yan eh. Tapos, balik na lang kita kung yun yung hintayin mo. Check na natin yung dalawa dyan, oh. Sarado pa rin dito. Yung sa Canlas kaya? Malayo? Bagay, no? O yun, twenty-four hours yata bukas yun eh. Sarado pa rin. Sarado. Ano, saan? Yun doon na lang. O sige, ikot na lang natin, ano? Na, ikot muna tayo.
Ha?
Ikot muna tayo.
Yung, yung pamilya ko, kapag kuminto na muna, papunta dun sa ano, sa stoplight.
Saan? Ilan ba? Tapos, ikaw?
Hindi. Muna ako, tutulak mo muna ako. Hanggang dun sa stoplight.
O sige.
Yung pagbalik ko kay Canlas.
O. O tara, eh, diretso na kita sa Canlas.
Tapos sila, diretso na doon.
O yung asawa mo. Dapat sinabay mo na sila, may kasama ka?
Oo, boss.
Dapat, <laughs> dapat sinabay mo na sila.
Anak ko, dyan eh. <laughs> Naiya ako, boss. Siyempre mabigat.
Hindi, kaya naman yun eh. May kasama ka pala.
Oo.
Kala ko ikaw mag-isa. <laughs> Di ko sige.
May kasama ko. Hindi, naiya kasi ako, siyempre mabigat.
Hindi, okay lang. Eh, tignan mo, isipin mo pa pala yung mga kasama mo. Ayun, sigurado magbubukas yun si Canlas.
Canlas,
Oo.
ay, linggo, bukas.
Wala naman traffic eh.
Wala naman.
Eh, diretso lang naman yung tulak sigurado.
Hello.
Mag-jeep na ko. Sir, tinulak na ako. Mag-jeep na ko pa mo, pabebe jeep pa na ito na ko mungin. Sa ano, malapit sa Walter Mart.
Sabi, all day.
Sabi mo, baba kayo ng Walter Mart.
<laughs> May, may kasama pala.
Sir, di ka nagmamadali, sir.
Hindi naman. Hindi, okay lang. Tabi muna natin din.
Maraming plano ka.
One hour later.
Pero natawa ako, doon may kasama ka pala. <laughs>
Kaya mo
Doon sa impresa, kalulot. Ayun oh. Sumilip eh. <laughs> Sige, community. Yun. <laughs> Oh, sige, okay na ako. Dito na ako na, boss. Oh, sige, sige. Ingat. Sige.